So, hello at kamusta po kayo sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin dyan? Ngayong araw po, meron tayong pag-uusapan kasi nung nakarang araw po, meron tayong isang ka-Shih Tzu na namatay yung kanyang Shih Tzu. Ang kwento ng isang ka-Shih Tzu natin, masigla pa rin yung aso niya at pinakain niya. After niya magpakain, siguro mga ilang oras lang, biglang nagsuka at tumae ng dugo. Suspecha natin doon ay baka parvovirus yun kasi wala namang bumase lang tayo doon sa mga sintomas ng aso base doon sa nagkukwento sa atin. Para ma-confirm kasi kung na parvovirus yun, kailangan dumaan muna yun sa mga ilang exam na gagawin ng vet. O, i-examine kasi ng vet yun eh. Pero bumase din tayo sa bilis ng pagkamatay ng aso. Kasi ang kwento nung araw na yon eh kumain, mga siguro mga ilang oras, sumuka at saka tumae ng dugo, naging matamlay na, tapos kinabukasan, namatay na agad. So, hindi man natin nasigurado na parvovirus yun, pero suspecha lang natin parvovirus. Kaya ngayon, magpo-focus tayo sa isang topic lang, parvovirus. Natalakay din natin yan sa mga nakaraang video natin, pero medyo patalon-talon yung topic natin kasi meron tayong mga isiningit na mga topic. Pero ngayon, focus tayo dito sa parvovirus na ito. Doon sa mga hindi po pamilyar sa canine parvovirus, pag sinabi po canine parvovirus, tumutukoy po yun sa canine aso virus. Ayan po ang kalaban ng mga lahat ng mga breeder at fur mom, fur dad na yung virus na yan. So, matindi kasi itong virus na ito eh. Itong virus na ito, hindi ito basta-basta namamatay sa mga detergent lang o kaya kahit sa mga pangkaraniwang pang disinfect. Minsan may nabibili na pang disinfect pero merong resistant yung virus na yun doon sa specific na ginagamit nila. Kaya hindi ito basta-basta namamatay. Kaya sa part ko, ang ginagamit ko talaga yung ano eh, yung bleach kaya Zonrox, matapang po talaga yung panlinis ng sahig natin, panghugas ng kamay. Malaking bagay po na ano na Na alamin muna natin kung papaano umatake itong parvovirus na ito at kung sino yung mga prone sa virus na ito. Hindi mawawala dito syempre yung unang-una, mga tuta. Yung mga tuta po ang pinakamay mahinang immune system, pinakamay mahinang resistensya. Kaya paborito sila ng virus na to. Kaya nga pagdating po ng 6 na linggo, dapat binabakunahan na yung mga tuta. Kasi pag 6 na linggo na yung mga tuta, bumababa na yung kanilang nakukuhang maternity, nakalimutan ko yung term. Yung nakukuha doon sa gatas ng nanay, yung colostrum. Yan. Parang protection nila yun eh. Paunang protection kasi nila yon. Kaya para hindi basta-basta maatake o magkasakit ang tuta, nagbabakuna tayo ng 6 weeks pa lang, nagbabakuna na tayo. Ano pa, yung prone sa parvovirus? Siyempre, yung mga hindi bakunado. Kahit adult na yan, eh, apektado pa rin ng parvovirus. Ngayon, tingnan natin kung, ayun, naalala ko na maternal antibodies na nakukuha pala ng puppy dun sa nanay nila. So, bumababa yun. Ngayon, tingnan natin kung paano umaatake itong parvovirus sa mga alaga natin. Bakit ganun na lang sila kabilis mamatay, di ba? Yung parvovirus, pasensya na kayo dun sa term na gagamitin natin kasi hindi ko maalala yung term ng vet eh. Kumbaga, yung medical term nila. Yung parvovirus, ang inaatake niyan yung bituka. May specific, hindi ko alam kung large intestine o yung small intestine. Pero sa pagkaalala ko, yung inaatake niyan ay yung sa loob kasi ng bituka, parang meron yung parang maliliit na buhok. Sobrang liit. Sila, ang trabaho ng maliliit na parang buhok na yon sa loob ng bituka, sila yung sumisipsip ng nutrients o ng sustansya doon sa mga kinakain ng mga alaga natin. Ang parang pinakamaliliit na buhok na yon o parang mga kamay na yon o mga daliri, pinuputol yon, inaatake ng parvovirus. Pag putol yon, yun ang dahilan kung bakit nagko-cause ng pagdurugo o bleeding dun sa tae nila. O kaya makikita mo, nagpupupo ng dugo. Parang villi ata ang tawag nila doon sa parang maliliit na buhok. Ngayon, kapag putol po yun, walang sisipsip ng kahit kumain po sila, hindi ma-absorb ng katawan yung kinain nila, yung sustansya. Kaya nag-i-start po na yung aso magpupo ng dugo, manghina, tumamlay, may nararamdaman na po. Parang ganito po, para mas maintindihan ninyo. Halimbawa po yung gripo po, eh, yung paano ba papaliwanag? Ito, naalala ko. Yung halimbawa, itong ang ginagamit natin sa pangsipsip, halimbawa, kapag iinom tayo ng soft drinks, straw. Straw, di ba? So, isipin nyo na lang, walang straw. Ba mahirap sipsipin yung iniinom natin? Maliban na lang kung iinumin mo ng pasadyang ganun. Pero yung nakaganon lang, hindi mo masisipsip. Parang ganun po yung nangyayari doon sa loob ng katawan ng mga aso natin na walang ma-absorb. Kasi nga, nasira o naputol yung bagay na yun doon sa loob ng katawan ng mga aso natin. Ngayon, ano yung mga sign, basic sign na madaling matandaan? Maraming mga binabanggit yung mga vet, pero ito yung pinakamadali. Una, syempre, tatamlay yung aso natin. Pagkatamlay niyan, hindi nakakain yan. Kapag hindi kumain yan, makikita ninyo magsusuka, tatain ng dugo. At kapag nakita niyo yung mga ganyang sintomas, makikita niyo na isang araw, dalawang araw pa lang, biglang payat na kagad yung aso ninyo. Kapag nakita niyo na ganyang sintomas, sikapin niyo na ibukod na po yung mga aso ninyo kasi posible na parvovirus na yan. Shhh! May pumapasok na pusa. At mapapansin nyo din dun sa tae o yung dugo na lumalabas dun sa puwet nila, sobrang masangsang. Hindi mo ma-explain yung amoy, parang malansang isda, parang amoy kalawang, yan, amoy kalawang. Pero tandaan ninyo na hindi porket tumain ng dugo or nagpupo ng may dugo is parvovirus na. Hanggat hindi po dumadaan yan sa pagsusuri ng doktor, hindi sinuri yan, hindi in-exam yan, Eh, hindi tayo makakasigurado. Pero mataas po ang chance na kapag yung mga sintomas na yun na nakita ninyo is parvovirus na yon. Siyempre, aantayin pa ba natin na dalhin sa vet? Siyempre, pag nakita natin ng ganong senyales, ibukod din natin, i-quarantine na kagad natin para hindi makahawa sa iba pang mga aso natin. Eh kung bago nyo ibukod, pinavet nyo muna, tapos lumabas positive, and nakalaro na, kumbaga, halo-halo na, may mga na-contaminate na mga gamit na, kontaminado na ng virus, eh mas mahirap agapan. Kaya, itong video natin, tutulong ito doon sa mga hindi pa masyadong pamilyar para alam nila yung gagawin nila. Kung nakita ninyong nagkalat, tumae, sumuka, linisin nyo kagad at mag-disinfect kaagad kayo. Tapos yung ilagay nyo sa lugar yung ibang aso ninyo na safe, yung hindi pa napupunta ng aso o di kaya yung dumi hindi umabot doon para safe yung mga aso ninyo. Ngayon, meron pong dalawang klase kasi baka matanong na iba, paano ba nahawaan yung mga aso natin ng parvovirus? Ano po yan eh, possible na merong isang hayop na infected ng parvovirus tapos tumae siya. Nung tumae siya, yung si dog number 2, nadilaan niya or nakain niya yung tae ni dog number 1 na infected ng parvovirus. Ngayon, nung nadilaan ni dog number 2, napak-apakan niya yung tae, umuwi siya. Tapos sa bahay ninyo, meron tayong alagang Shih Tzu. Si Shih Tzu, pumunta doon sa lugar kung saan natutulog. Halimbawa, yung si dog number 2, o kaya nadilaan niya yung mga parting lugar kung saan dumaan ito si dog number 2. So, mahahawa rin si Shih Tzu, si dog number 3. Ganun po, dalawang klase po ng pagkahawa. Maaaring direktang nakain nung aso natin yung tae mismo ng aso na infected ng parvovirus, or yung aso na nahawa na sa parvovirus, eh umuwi o nakihalubilo sa mga ibang aso, diba? Tapos yung aso na yon na infected, umupo, kaya yung mga gamit, kasi pwede rin po sa lugar, environment, pwede din po mahawa doon ang mga alaga natin. Baka yung lugar, eh, tinulugan ng aso na infected ng parvovirus, di ba? Didila-dila siya dyan, apak, mahahawa din. Kaya po hanggat maaari, lalo na yung Shih Tzu natin, indoor kasi, itong mga aso na ito, pang indoor talaga ito, pang loob lang talaga ng bahay ito. Kaya minsan may nakikita ako sa labas na nag-walking talaga ng mga Shih Tzu nila.
Medyo risky po yun. Medyo risky po talaga yun kasi nakakatakot nga naman. At saka, kapag may nagsabi po sa inyo na ito yung gamot sa parvovirus, kaya meron silang nirekomenda na gamot sa parvovirus, negative o red flag na po kaagad yun. Kasi ang totoo niyan, nabanggit ko na rin doon sa ating dating video, wala pong gamot sa parvovirus. Eh, baka magtanong ang iba sa inyo, eh para saan pa? Bakit tayo nagbabakuna? Hindi naman pala nagagamot yung parvovirus, di parang nagsayang lang tayo ng pera. Hindi naman, kasi yung pagbabakuna, isa pong paraan yun para tumaas yung tsansa, o kaya tumaas din yung chance na makasurvive yung aso natin kung sakaling tatamaan ng parvovirus. Nagets niyo po yung point? Kasi doon sa dating video natin, pinaliwanag ko doon na yung ini-inject po na bakuna sa mga aso natin is parvovirus mismo yon. Small amount ng parvovirus. Bakit small lang? Para talunin ng katawan ng aso natin yung virus na yon. Kapag tinalo, kaya nga minsan nilalagnat sila, kapag tinalo niya, pamilyar na yung katawan ng mga aso natin na labanan yung parvovirus kung sakaling papasok sa katawan. So, ganun po kahalaga yung pagbabakuna. Ngayon, bakit namamatay yung mga alaga natin? Kasi po, kapag tinamaan po yan ng parvovirus, dalawa po yan eh, merong mild, merong severe. Ang nangyari doon sa isa natin ka Shih Tzu, tingin ko severe yun kasi isang araw lang namatay ka agad. Matindi po yung virus na tumama. Kasi kung mild, sa malamang makakasurvive talaga yung mga aso ninyo kung bakunado yan. Ngayon, namamatay sila kasi walang ma-absorb na sustansya yung katawan nila, hindi sila kumakain, hindi sila umiinom ng tubig, madidehydrate po sila. Yung isa po dyan na isang dahilan, yung pagsusuka, di ba? Pagtae ng dugo. Pero sa dami kong nilapitan ng mga breeder kung ano yung mga home remedy nila, mahirap eh, na i-treat na sa bahay mo lang gagawa ka ng parang sarili mong version o ititreat mo kung anong treatment man ang gagawin mo sa'yo, mas maganda po dalhin sa vet kasi hindi nagagamot ang parvovirus, pero pwedeng matulungan ng vet yung mga sintomas. Halimbawa, sumusuka siya, pwedeng bigyan ng treatment ng vet para mabawasan o kaya hindi na sumuka yung aso. Halimbawa, nagtatae siya, mabigyan din siya ng gamot para hindi na siya magtae. Diba, the more na maraming tinatae yan na tubig o dugo, mas natutuyuan yung alaga natin. Tapos hindi sila kumakain, hindi sila umiinom. Ang ginagawa ng vet, dinedextrose nila para hindi manghina, may lakas pa rin yung aso natin. Kasi kailangan lang naman ng aso natin, eh, maboost yung kanilang immune system. Kumbaga, tumagal lang sila. Kasi pagka 5 days, 5 days na, buhay pa rin yung aso nyo, mataas yung tsansa na mabubuhay talaga yan. Kasi sa experience namin, ang lakas ng virus nasa pangalawang araw, eh, pangalawa, pangatlo. Pang-apat, panglima, medyo nagre-recover na yung aso. Anim, pito. Kasi ang virus mo, nabubuhay lang yan ng isang linggo. Kaya nga, nabanggit natin doon sa dating video natin, di ba sa COVID-19, kapag ka nag-positive ka sa COVID-19, quarantine ka ng 2 linggo. Kasi sa loob ng isang linggo, ang virus kasi, kusang namamatay lang yan. Kusa lang silang namamatay. After noon, ng 1 week, may allowance na another 1 week, panigurado lang yun na talagang patay na yung virus. Kaya ginagawa nilang 2 weeks. So, ganun po yun. At yung isa pa, kapag may nagsabi po sa inyo na eto, naging effective sa aso nila nung nagkaroon ng parvovirus, wag po kayo basta-basta maniniwala kasi kung tumalab sa aso nila yon, hindi po ibig sabihin tatalab din sa aso nyo. Unang-una, iba-iba po kasi yan ng treatment. Unang-una, depende sa timbang ng aso, depende din sa breed, depende rin sa laki, at depende din sa history ng aso kung yung aso ba eh kumpleto sa bakuna, kung adult na yan, may booster ba. So, depende po talaga yan. Kaya yung mga nag-advise online kung ano-anong mga gamot ang sinasabi nila dahil gumaling yung aso nila. So, hindi po siya practical na susundin lang natin. Pinaka-the best po talaga na magagawa natin, madala natin sa vet. Minsan, kinatatakot ng iba yung gastos. Oo, nandun talaga yung gastos. Kaya nga eh, doon sa mga kapwa breeder natin, mula nung nag-alaga kayo ng mga Shih Tzu natin, inako na natin yung responsibilidad. Parang ano ba? Parang bang nagkaroon tayo ng anak. Sasabihin ba natin na critical na yung kalagayan ng anak natin? Ay hindi, wala kaming pera eh. Hindi, gagawa at gagawa natin ng paraan yan. Ako may mga, ano din ako, mga experience din ako na kinapos din sa budget, pero ginawan ko ng paraan, nakiusap ako sa vet. May mga gano'n naman eh, na kapag Pag pumayag sila, kasi treatment lang gagawin eh, di ba? Ma-dextrose yung aso mo, pasamantala. Tapos habang naghahanap ka pa ng pambayad, di ba? Mapalad din ako sa part ko mga ka-Shih Tzu kasi yung vet na pinupuntahan ko, eh, mababait. Minsan may time na napapakiusapan ko sila. So, yun lang. Kaya, ako, nagtatabi talaga ako hanggat maaari ng allowance para dun sa mga emergency ng mga aso natin. Kaya, i-consider nyo din yon na, ano, na kapag nag-alaga kayo, dapat meron silang budget para sa mga biglaang o emergency na katulad ng mga parvovirus, kung anumang klaseng sakit ang tatama sa kanila. Ngayon, baka maitanong ninyo, "Sir, nabakunahan naman yung aso ko, kumpleto naman sa bakuna, bakit tinamaan pa rin ng parvovirus at namatay?" So, ayan ang madalas na sinasabi din ng mga fur mom fur dad. Kasi ganito yan mga ka-Shih Tzu, hindi naman kasi porkit may bakuna na o kumpleto ng bakuna ang mga aso natin, hindi natatamaan ng virus. Ang purpose ng bakuna, para kapag tinamaan yung mga alaga natin, eh mataas yung tsansa na makasurvive sila. Yun ang purpose ng bakuna. Pangalawa, kung kumpleto man ng bakuna yung mga aso ninyo, tinamaan at namatay, eh sir, bakit hindi nakasurvive? Kumpleto naman sa bakuna. Meron kasi tinatawag na ano eh, na vaccination failures ang term nila dyan. Ano ba ibig sabihin nun? Yung, kaya nga ano, hanggat maaari mga ka-Shih Tzu, yung maraming mga breeder na nagpa-practice ng bakuna doon sa mga alaga nila. So, merong mga ano yun eh, kalakip na problema. Kasi pagka mali po yung handling ng pagbabakuna, eh, walang silbi yun. Mali yung ang pag-transport ng bakuna. Mawawalang saysay din yun kasi yung isang bakuna, dapat meron niyang lamig na dapat ma-maintain, hindi bababa doon kasi mamamatay yung virus. So pag alam mo naman, hindi tayo nakasigurado kung paano i-deliver yan o paano binili ng breeder yan, di ba? Eh may mga vet talaga na talagang mahigpit sila pagdating sa pag-deliver ng mga bakuna, pag-transport, pag-handle nila. Possible na kumpletong bakuna pero namatay pa rin, hindi nakasurvive. Maaaring yung mga bakuna na tanggap ng aso ninyo, Eh, hindi talaga siya nakatanggap ng parvovirus vaccine. Kumbaga kasi pag namatay na yung virus dun sa yung nakita niyo yung pinagkukuha na ng syringe, na karayom, tubig na lang yun kasi patay na yung ano eh, yung virus eh. So, pag mali po yung handling, o mismo yung kung saan inilagay yung bakuna, eh, walang saysay yung pagbabakuna. Kaya po na sinisikap natin na doon po sa mapagkakatiwalaan natin mga vet o vet po ang gagawa ng bakuna. So, ayun po. Yun po ang ma-advise natin sa mga ka-Shih Tzu natin. At kung sakali man po na nakasurvive yung aso ninyo, mag-disinfect po kayo at yung mga gamit niya, disinfect nyo rin. At kung namatay naman na yung aso ninyo, eh, yung kung may mga gamit siya na naiwan, pwede niyo i-disinfect. Pero kung may mga kumot na at merong kumot, damit, pwede niyo na rin po sigurong itapon na lang. Para na rin sa ano po, para na rin po sa safety ng mga iba pang aso ninyo na natira. So, ayun, yun ang mga ka-Shih Tzu. Huwag ninyong sisihin yung sarili ninyo kung ano yung pagkukulang. Ginawa naman ninyo lahat. Ganun po talaga minsan sa buhay po talaga ng pag-breed o pag-aalaga, eh, nangyayari po talaga yan. So, nakikiramay kami doon sa ka-Shih Tzu natin na namatayan kasi hindi naman sila breeder eh. Nag-aalaga lang talaga sila at saka anak na ang turing nila doon. So, ayun, sana itong video natin mga ka-Shih Tzu, eh, nakatulong doon sa inyo, dagdag kaalaman, at kung meron kayong kilala at hindi pa pamilyar sa ganitong kaso, pwede niyo po i-share yung video natin para magkaroon din po sila ng ideya. So, yun lang muna sa ngayon mga ka-Shih Tzu. At thank you ng marami sa lahat ng sumusuporta sa channel natin. At saka kung meron po ulit kayong mga tanong, meron kayong inquire, kung naghahanap kayo ng Shih Tzu na gusto ninyong gawing breeder or gawing pet, mag-message po kayo sa Sapporo PH. Yan, dyan nyo po ako mamimessage. So, ayun. Thank you ng marami.